Talaga bang sigurado ka na sa tagsibol nagsisimula ang pagtatanim? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na laban para sa magandang ani ay nangyayari kapag zero degree sa labas at ang lupa ay balot na ng yelo? Maraming naghahardin ang natatakot magtanim bago magtaglamig dahil baka raw magyelo lang at mabulok ang buto. Pero may iba naman na naniniwala na ang pagtatanim sa tagsibol ay sayang lang sa oras at tubig. Ngayon, hindi lang natin ikukumpara ang dalawang paraan. Magkakaroon tayo ng isang crash test sa pagitan ng pagtatanim bago magtaglamig at pagtatanim sa tagsibol. Ibabahagi ko sa inyo kung paano ko nasira ang kalahati ng aking mga taniman dahil sa isang maliit na pagkakamali at kung paano naman ako nakakain na ng sarili kong karot noong Hunyo pa lang dahil sa kabilang paraan. Handa na ba kayong malaman ang katotohanan na pwedeng magpabago sa inyong pananaw tungkol sa kalendaryo ng paghahalaman? Kung gayon, simulan na natin. Bago tayo magsimula sa aktwal na pagtatanim, alamin muna natin kung ano ba talaga ang nangyayari sa mga buto kapag malamig ang panahon. Sa kasaysayan, sa kalikasan, wala namang nagdadala ng mga pakete ng buto pagdating ng tagsibol. Ang mga halaman ay naglalaglag ng buto sa taglagas. Naghihintay ang mga ito sa ilalim ng niyebe. Nagdadaan sa sa natural selection at tumutubo agad kapag umayon na ang panahon. Ang pagtatanim bago magtaglamig ay parang pagsubok na dayain ang kalikasan, o mas tamang sabihin, ang pag-ayon sa natural nitong ritmo, pero nasa ilalim ng ating kontrol. Samantala, ang pagtatanim sa tagsibol ay ang klasikal na agrikultura kung saan gumagawa tayo ng perpekto at greenhouse-like na kondisyon para mabawasan ang mga peligro. Pero ang tanong, ang ligtas ba ay palaging nangangahulugang mas mahusay? Ating pag-aralan yan ng mas malalim. Simulan natin sa pinakamalaking bentahe ng pagtatanim bago magtaglamig, ang tubig at halumigmig. Pagsapit ng tagsibol, habang nagsisimula pa lang tayong kumilos at dumating tayo sa hardin o bakuran pagsapit ng bakasyon ng Mayo, mabilis nang natutuyo ang lupa. Dali-daling tinatangay ng hangin ang lahat ng halumigmig. Ngunit ang mga butong itinanim bago magtaglamig ay nagsisimula ng gumana sa pagkatunaw pa lang ng niyebe o sa unang pagdating ng tubig. Sila ay sumisipsip ng pinaka-epektibo at structured na tubig tunaw. Hindi na nila kailangan ng ating pandilig.
Habang nakatigil pa tayo sa traffic papunta sa ating taniman, ang mga buto ay namamaga na at handa ng magsimula. Nagbibigay ito sa mga halaman ng napakalaking pag-usbong, isang pagkakataong kadalasan nating nakakaligtaan sa tagsibol dahil hindi tayo nakakarating agad dala ang ating pangdilig. Ang pangalawang punto ay ang pagpapalakas. Isipin niyo na lang ang dalawang atleta. Ang isa, nag-iensayo lang sa loob ng air-conditioned na gym. Ang pangalawa naman, tumatakbo sa labas, anuman ang tindi ng panahon. Sino sa dalawang ito ang mas magiging matibay? Ganoon din sa buto. Ang mga buto na dumaan sa winter stratification, ibig sabihin, ang pagtatrato sa kanila gamit ang lamig, ay nagbibigay ng mas malalakas na usbong. Ang mga butong mahihina, may sakit, o hindi pa ganap na developed ay hindi na umaabot sa tagsibol. Namamatay na agad sila sa taglamig. Ito ang tinatawag nating natural selection. Kaya naman, pagdating ng tagsibol, ang makukuha ninyo ay siksik at malalaking tanim na bihira dapuan ng sakit at mas handang makipaglaban sa biglaang pagbabago ng temperatura. Samantalang yung mga nenyengki o maselang halaman na hindi dumaan sa pagsubok ay madalas agad natutumba sa oras na bumalik ang lamig. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa tamang timing. Para sa mga hardinero, ang tagsibol ay isang matinding giyera. Kailangan mong magbungkal ng lupa, magpaputi ng puno, mag-prune ng mga halaman, magtanim ng patatas, at ilipat ang mga punla ng kamatis. Nakakawala ng ulirat ang dami ng trabaho. Pero dito, pumapasok ang maagang paghahanda bago sumapit ang taglamig o tag-ulan. Ito ang magtatanggal ng malaking bahagi ng iyong pasanin. Ang mga tanimang may karot, beetroot, gulay at sibuyas ay handa na simula pa noong taglagas. Dahil dito, nagkakaroon ka ng oras at laya sa pinakaabalang araw ng tagsibol para sa mas mahahalagang gawain. Hindi ito tungkol sa agham ng pagtatanim, kundi sa personal mong pamamahala sa oras at kapayapaan ng loob. Kung tapos na ang trabaho mo pagsapit ng Nobyembre, tiyak na purong pahinga at pag-i-enjoy na lang ang sayo pagdating ng Mayo. Pero aminin na natin, hindi lahat ng bagay ay madali. Ang pangunahing panganib sa pagtatanim sa malamig na panahon ay ang mga biglaan at hindi inaasahang pag-init.
Kung napakaaga mong nagtanim, halimbawa bandang Oktubre, kung kailan umaakyat pa rin ang temperatura ng hanggang ten point ten degrees Celsius, maaaring sumibol na ang mga buto. Tapos, biglang babagsak ang matinding lamig. At iyon na, walang aanihin, agad na mamamatay ang mga usbong. Ito ang pinakakaraniwang pagkakamali ng mga nagsisimula. Dito, ang patakaran ay mas maganda ang huli kaysa sa maaga. Kailangan mong maghasik sa literal na nagyelo ng lupa kung kailan sigurado na talagang wala nang pagbabalik sa init. Isa pang kailangang tandaan ay ang tamang bilang ng ipupunla o ang seed rate. Kapag nagtatanim tayo sa tagsibol, maaari nating maingat na ayusin ang mga buto ng paisa-isa, kaya nakakatipid tayo sa mahal na butil na pampunla. Pero hindi ito uubra kung sa taglamig tayo magtatanim. Kailangan nating isama sa ating kalkulasyon ang panganib na mamatay ang ilang buto. Kaya, sa pagtatanim, bago dumating ang taglamig, kailangan nating dagdagan ang bilang ng buto ng dalawampu't lima o kaya'y tatlumpung porsyento. Kung bumili ka ng mamahaling hybrid na limang buto lang ang laman sa isang pakete, isang kahibangan na itanim mo pa iyon bago magtaglamig. Para sa pamamaraang ito, mas mabuting kumuha ng mga simpleng uri, yung mga maaasahan, at bilhin ito sa malalaking pakete. Ngayon, dumako naman tayo sa usapin ng mga peste. Napansin nyo na ba kung paanong sinisira ng flea beetle ang mga tanim nating rabanos o arugula ngayong tagsibol? Nagigising kasi ang mga pesteng ito eksakto kapag sumusulpot na yung mga napakamura at malalambot na sibol ng ating tanim. Pero kung ang pagtatanim ay ginawa ng mas maaga, yung tinatawag na early sowings, mabilis silang lalaki. Tumitigas na ang kanilang mga dahon. Kaya hindi na sila ganoon kainteresante sa mga peste. Kaya nakakakuha tayo ng malinis, walang butas-butas, at walang kemikal na ani. Ang ginagawa lang natin ay inilalayo natin ang tamang timing para hindi magkasabay ang panahon ng kahinaan ng halaman at ang mismong panahon kung kailan aktibong-aktibo ang mga peste. Eh, paano naman ang mismong kamang taniman? Para sa mga tanim na idadaan sa malamig na panahon, napakakritikal talaga ng paghahanda ng lupa. Pagdating ng tagsibol, pwede tayong magbungkal at magtanim agad. Pero pag taglagas, kailangan mo nang ihanda ang kamang taniman ng maaga habang malambot pa ang lupa.
Kung pupunta ka doon para magtanim tapos buo-buo o matigas na ang lupa, wala kang magagawa. Kailangan munang umayon at kumalatag ng maayos ang lupa. Higit pa rito, dapat pumili ka ng lugar na patag na patag o kaya naman ay nasa mataas na bahagi. Dahil kung lulubog lang sa tubig ang taniman pagdating ng tagsibol, mabulok lang at mamamatay ang mga buto dahil mawawalan ito ng oxygen. Kaya tandaan, ang mga mabababang lugar para sa pagtatanim sa taglamig ay isang malaking bawal. Pag-usapan naman natin ang mga partikular na tanim. Ang reyna talaga ng paghahasik bago dumating ang taglamig ay ang karot. Kadalasan, ang mga karot na itinanim sa tagsibol ay madalas maapektuhan ng tinatawag na carrot fly. Pero ang mga itinanim bago magtaglamig ay nakakalusot at nalalampasan ng panahong iyon. Isa pa, mas malalaki at mas makatas ang mga karot na ito. Pero mayroon lang isang problema. Hindi sila maganda iimbak sa taglamig. Kaya ang karot na itinanim bago magtaglamig, inuuna namin kainin kapag tag-init o kaya ay ginagamit para sa mga preparasyon at pang-preserba. Para naman sa pangmatagalang imbakan sa taglamig, nagtatanim pa rin kami ng isa pang batch tuwing tagsibol. Ito ang tinatawag na perpektong conveyor belt system. Pagkatapos kainin ang isang batch, handa na agad ang pangalawa, ang beetroot. Dito, medyo masalimuot ang sitwasyon. Ang beet ay madaling bumulaklak o mag-shoot kapag na-expose ito sa matinding lamig o frost. Kung maghahasik ka ng pangkaraniwang uri bago sumapit ang taglamig, underwinter planting, posibleng sa halip na malaking ugat ang anihin mo, ang ilabas nito pagdating ng tagsibol ay bulaklak o tangkay. Kaya wala kang maaani para sa pangborscht mo. Para sa maagang pagtatanim, kailangan mong maghanap ng mga espesyal na variety. Dapat nakasaad sa pakete na ito ay resistant sa pagbulaklak, bolt resistant, o angkop para sa pagtatanim bago sumapit ang taglamig. Ang pag-ignora sa simpleng panuntunang ito ay garantisadong pagkabigo. Mga gulay na dahon tulad ng dill, perehil, kinchay, espinahing at iba pang klase ng litsugas. Sa puntong ito, wala na tayong katanungan. Ang maagang pagtatanim bago sumapit ang lamig o tag-ulan ang nagbibigay ng pinakamaaga at pinakamasustansyang gulay. Sa panahong nagsisimula pa lang kayong magtanim para sa susunod na season, pwede na ninyong pitasin at ilagay sa salad ang mga itinanim ninyo ng maaga.
Lalo na itong epektibo sa perihil at celery na masyadong mabagal tumubo tuwing tagsibol dahil sa taglay nilang essential oils. Kapag malamig, nahuhugasan ang mga langis na ito, kaya mabilis at sabay-sabay na sumisibol ang mga binhi. Ngayon, talakayin naman natin ang pagtatanim sa tagsibol. Ano ang hindi matatawarang bentahe nito? Ito ay ang pagiging kontrolado. Sa tagsibol, ikaw ang may kontrol sa buong proseso. Nakikita mo ang lagay ng panahon at ang kalagayan ng lupa. Maaari mo ring takpan ng plastik ang iyong taniman o diligan ng maligamgam na tubig. Ang pagtatanim sa tagsibol ay nagbibigay ng mas garantisadong resulta. Ito ay lalong totoo sa mga rehiyong may hindi matatag na taglamig, kung saan minsan minus thirty ang lamig ng walang niyebe. Tapos minsan naman plus five na may kasamang ulan. Sa ganitong mga sitwasyon, ang pagtatanim bago dumating ang taglamig ay parang laging loterya. Ang isa pang malaking bentahe ng tagsibol ay ang pagkakataon nating mapaghusay ang lupa. Sa panahong ito, maaari tayong maglagay ng nitrogen fertilizer bago mismo magsimula ang pagtatanim. Mabubungkal natin ang lupa at mapapagaan ito, kaya nagiging malambot na parang pulbos. Kapag taglagas naman at nagtatanim tayo sa lupa na nagyeyelo o siksik na, ang tanging magagawa lang natin ay takpan ang mga buto ng tuyong lupa na inihanda na natin. Wala nang pagkakataon para sa pagbubungkal. Kung ang lupa sa inyong taniman ay mabigat at lupang clay, posibleng napakatigas na nito pagkatapos ng taglamig. Kaya mahihirapan ang mga maliliit na usbong na sumibol at umabot sa liwanag. Mas madaling ayusin ang problemang ito kapag tagsibol na. Iba-iba rin ang lalim ng pagtatanim ng buto depende sa panahon. Sa tingin ba natin, mas mababaw tayo magtanim kapag taglamig kaysa tagsibol? Hindi, baliktad. Kapag taglamig, kailangan nating magtanim ng mas malalim, mga kalahating sentimetro o isang sentimetro na mas malalim kaysa sa karaniwan. Ginagawa ito para hindi anurin ng matutunaw na yelo o tubig ang mga buto at para hindi rin makain ng mga ibon. Ngunit pagdating ng tagsibol, ang masyadong malalim na pagtatanim ay makakapagpadelay naman ng pagtubo. Kaya kailangan nating malaman ang tamang pagkakaiba.
Huwag nating gamitin ang pamamaraan sa tagsibol para sa mga panahon ng taglamig. Ito ang madalas na dahilan kung bakit pagdating ng tagsibol, walang tumutubo sa ating mga taniman. Pagdating sa pagmamalts, kapag nagtatanim, bago sumapit ang taglamig, kailangan na kailangan ng mulch. Ang mga sangkap tulad ng peat, humus at compost ay nagsisilbing kumot. Sila ang nagpoprotekta sa ugat at binhi laban sa matinding pagyelo, lalo na kapag napakalamig pero walang nyebe. Pagdating naman ng tagsibol, hindi laging maganda na mag-mulch agad pagkatapos magtanim. Ito ay dahil ang mulch na maputi o maliwanag ay nagre-reflect ng araw at maaari nitong pigilan ang pag-init ng lupa. Sa tagsibol, mahalaga na painitin natin ang lupa. Samantalang sa taglamig, ang layunin ay panatilihing matatag ang temperatura. Ang pag-unawa sa termodinamikang ito ay susi para mailigtas ang ating ani. Ang sibuyas na pangtanim? Ibang usapan yan. Ang pagtatanim ng sibuyas bago sumapit ang taglamig ay ang pinakamahusay na paraan para makakuha ng malaking ulo at maiwasan itong mamulaklak agad. Gagana ito lalo na kung gagamitin mo yung maliliit na buto or sets na hindi madaling mamulaklak. Hindi natutuyo ang maliliit na buto na yan sa lupa habang taglamig. Hindi tulad kung itatago mo lang sa loob ng bahay. Sa halip, napakaganda ng pagkapreserba nito sa lupa. Pagdating ng tagsibol, talagang napakalakas ng pagsibol nito. Kung itatanim mo naman sa tagsibol, may peligro na hindi na aabot sa tamang laki ang sibuyas bago dumating ang matinding init, kaya mananatili itong maliit. Kaya naman, dito lamang ang pagtatanim bago magtaglamig. Huwag nating kalimutang magtanim ng mga bulaklak para sa mas magandang estetika. Ang mga astra, calendula, cosmea, eschscholzia at lavatera ay perpekto para isaboy bago magtaglamig. Ang mas maganda pa, kapag itinanim ang mga astra sa malamig na panahon, hindi sila gaanong tinatablan ng fusarium, isang fungal disease na kadalasang pumapatay sa mga sinibulan habang nasa loob ng bahay. Makakakuha ka ng matibay at matigas na mga punla na direkta ng tutubo sa lupa, kaya wala nang abala sa mga paso at mga ilaw.
Malaking tulong ito para magkaroon ka ng mas maraming espasyo sa bintana pagdating ng tagsibol. Ano ba talaga ang mga hindi dapat itanim bago pumasok ang malamig na panahon? Ang una ay ang mga tanim na mahilig sa init, tulad ng kamatis, sili, talong, pipino, squash, at kalabasa. Aminado tayo, minsan may tumutubo pa rin sa tagsibol yung mga buto ng kamatis o kalabasa na galing lang sa tambakan. Pero tandaan, iyon ay bihira o exception lang. Sa halos siyamnapu't siyam na porsyento, ang mga butong ito ay mabubulok lang dahil sa lamig at sobrang basa ng lupa. Huwag na ring subukang mag-eksperimento sa beans at peas, lalo na kung hindi sila special na pangtaglamig na uri. Gustong-gusto ng mga halamang ito ang mainit na lupa. Ang usapang pera. Pagdating ng tagsibol, biglang tumataas ang presyo ng mga buto at abono. Pero pagdating ng taglagas, nagpapasale ang mga garden center. Kaya, posibleng mas makamura ka kung mamimili at magtatanim ka sa taglagas. Pero may catch. Tandaan mo na mas marami kang kailangang buto. Ibig sabihin, oo, mas mura ang isang pakete, pero mas maraming pakete naman ang bibilhin mo. Kaya, sa bandang huli, halos pareho lang ang lalabas na gastos. Gayunpaman, ang panalo natin dito ay ang mas magandang kalidad ng produkto at ang oras na naiipon natin. Sa aspeto ng psikolohiya, ang pagtatapos ng season ay parang isang ritual para sa maraming mahilig magtanim. Ang pagtatanim bago matapos ang taon ay nagbibigay ng pagkakataong pahabain ang kasiyahan sa pag-alaga sa lupa, lalo na kung tapos na ang mga pangunahing gawain. Pero kung pagod na pagod ka na sa buong season at gusto mo nang kalimutan muna ang hardin hanggang Abril, huwag mong pilitin ang sarili mo. Kahit hindi ka maging masigasig ngayong Nobyembre, hindi ka naman pahihirapan sa susunod na taniman. Dapat ang paghahardin ay kasiyahan, hindi nagiging pabigat. Kaya piliin mo ang paraan na babagay sa iyong temperament. Kaya, ano na ba talaga ang pasya? Walang perpektong estratehiya, pero mayroong tinatawag na tamang balanse. Ang payo ng mga bihasang agronomist, huwag mong ilagay ang lahat ng itlog sa iisang basket.
Magtanim ka na bago magtaglamig ng mga pananim na gusto mong maani ng mas maaga para sa pagkain, tulad ng mga karot na pangbungkos, unang ani ng mga dahon at labanos. Ngunit ang pangunahing ani na kailangan para sa pangmatagalang imbakan, itanim na lang sa tagsibol. Hatiin ang peligro, singkwenta porsyento sa singkwenta porsyento. Sa ganitong paraan, makakakuha ka na ng maagang bitamina at sigurado kang hindi ka mauubusan ng imbak na pagkain para sa taglamig kahit pabiglain ka ng panahon. Bilang pagbubuod sa ating diskusyon, mas mabilis ang pagtanim bago dumating ang taglamig at mas maaga kang makakaani ng dekalidad na produkto. Ngunit, hindi ito kasing reliable at hindi rin masyadong matibay kapag inimbak. Ang pagtanim sa tagsibol naman ay nagbibigay ng stability at control, pero nauubos ang mahalagang tubig at sayang ang oras. Ito ang payo ko. Sa season na ito, maglaan ka ng kahit isang maliit na bahagi ng taniman para sa isang eksperimento. Magtanim ka ng isang hilera ng karot at isang hilera ng dill bago pa man umabot ang matinding lamig. Maniwala kayo sa akin, pagsapit ng Hunyo at aaniin mo na ang una mong malutong na karot habang abala pa sa pagdidiit ng kanilang maliliit na sibol ang mga kapitbahay mo, mauunawaan mo na sulit na sulit ang pagod mo. Salamat sa panunood hanggang sa huli. Kung may karanasan ka na sa pagtatanim bago dumating ang taglamig, isulat mo sa comments kung ano ang tumubo at hindi. Ang iyong karanasan ay maaaring makapagligtas sa ani ng iba. Mag-subscribe, mag-like, at magkita-kita tayo sa taniman.